Hello, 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 hello. Hello, hello. Andito tayo sa abandoned house. Abandoned house. Abandon. Abandon. Ayan, abandon na. Puso. Puso, puso. 10 years na ito, guys. Walang, ano, abandon na. Ayan. Nagiba na yung kitchen. Nagiba na yung kitchen. Ayan, dugtong dito yan sa CR. Ayan. Kasi ang yero nandoon sa ano, nandoon. Nilagay ko doon sa ang yero. Yun. Nilagay ko ng bakod. Yung bakod, nilagay ko doon ng bakod. Saka yung kahoy. So, dito tayo, guys. Ito, abandon na yung bahay kubo ni Gina. Ginave Coronel. Gina. As in Baging. As in Baging. Shout out, Baging. Ayan. Kay Baging na siya, Coronel. Ayan, oh. Shout out, Baging. Nagiba na yung kubo-kubo ni Baging, guys. Ah, ha, ha, ha. Up. Ito, silip tayo, guys, ha. Ah, silip tayo. Abandon to, guys, abandon na. Ina-abandon. Kasi, ina-abandon. Ina-abandon na ito, guys. Oh. So, dito lang tayo. Pakitang gilas. Pakitang gilas. Na, yan. <laughs> Kasi, yan, dito yung utlanan namin. Yan. Yan ang utlanan. Ito ang utlanan sa Friendly. Friendly. Yan. Ito yung dati ni Baging na dating baboy-babuyan. Yan. Bahay ng baboy. Bahay ng baboy. Yan. Oh, tapos, dyan lang. Oh, gusto mo kumain ng niyog, dyan na lang. Gusto mo kumain ng niyog, saka ka na lang dyan. Oh. Oh, ganyan lang siya. Ching, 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 ching. Ching, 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 ching. Oh, di ba? Ayan, look. Oh. Oh, di ba? Pabakod ko rin dito. Patapos ko to, pabakod. Hanggang doon. Para iwas, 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 iwas ng basura. Ayan, oh. Oh, doon na yan, guys. So, oh. Hello. Ayan. May tanim tayo dito. Magtanim-tanim tayo. Magtanim-tanim. Ayan. Ayan, aha, aha. Ayan ang muho nila. Muho nila Baday daw yan. Ito ang muho nila Baday. Saan yung muho nila Baday? Ang muho nila dito sa Dito. Oh. Yan yung mga ano, mga niyog na yan. Natubo na yan siya dyan. Natubo yan. Galing yan doon sa niyugan. Galing yan sa niyugan. Oh, yan yung mga niyog na yan. Tubo lang yan. Tubo, tubo. Kaya itanim natin yan dito. Bugsok natin yan dyan. Ibugsok natin yan dyan yung mga niyog na yan. After 10 years, yan. Mamumunga na yan siya. Ah. Ayan, hanggang doon sa dulo din tayo. Ayan. Hanggang sa dulo. Yan ka na, mga tenant yan sa kabila, nangupahan ba? Yan sa tiyan, mga tenant yan, nangupahan yan. Ang tunay na tag-iya na wala, pinaupahan lang nila sa kabilang bahay. Yan mga tenant nila yan. Ito, yan. Yan, temporary lang yung bakod ko, guys. Ah, ito yon galing doon. Yung yero na ito, galing yan doon sa bahay kubo. Tsaka yung kahoy. Oh, yan oh. Itong kahoy, hindi ko binili yan. Hindi ko, yung yero din, hindi ko rin binili. Oh, ganyan lang ang ano, tipid, tipid. Tipid, tipid tayo guys, kaya wala tayo worth. Wala tayong panggastos. Oh, ganyan lang siya guys. Oh. Oh, yan. Yung kanal na yan, kanal nila sa bomba nila yan, maglalaba, sa kitchen use. Ah, yan. Wala pa silang sarili niya. Okay lang yan, temporary lang naman yan eh. Sige. Ikakasaya nila, okay lang yan. Kakasaya niya lang, okay lang yan. Ayan, dito, hanggang dito yung muhon guys, hanggang dito yung muhon. Ayan, ganyan, yan, muhon. Oh, ha, ha, ha. Ah, ha, ha, ha. Hanggang muhon yun guys. Stop. Uy. Oh, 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 oh. Ayan, ang muhon dito guys, nawala. Wala na, wala yung muhon yan guys. Ewan ko nasaan. Nalibing, nalibing. Kahit anong hanap ko, wala. Hindi makita-kita. Pero dito yung kanto yun. Dito yun. Ano. Temporary mo na yan guys. Temporary mo na yan guys. Yung muhon na yan. Oh. Ba? Kunting kembot lang guys. Oh. Kasi pag tag-ulan dito guys, baha din dito. Ah, hanggang dito rin ang tubig. Kasi palayan ito eh. Palayan dito guys, palayan. Kaya tanim tayo ng palay. Ah, palay ang importante dito.
Ah, palay dito. Palay naman talaga dito, guys. Ayan, may ito yung mga bulo. Yehe, may mabulo na ako. Galing ni Stephanie yan. Shout out Stephanie. Kay Stephanie yan. Stephanie Trian. Ah, lagyan ko Stephanie. Stephanie. <laughs> Kay Stephanie yan eh. Steph, ito na yung mabola mo. Shout out. Look. Ilang, ano, 5 years from now, makatikim na tayo niyan. Ayan. Itong saging, saging Davao yan, guys. Tanim natin yung saging Davao. Kulay green na ito. Kulay green yan. Ayan. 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 Kulay green yan. Pag namunga yan, kulay green. Oh, shout out. Shout out. Galing naman to sa Disakan, guys. Galing sa Disakan tong saging na ito. Shout out sa Disakan. Dumadami na yung saging namin, guys. Ayan na. Galing Disakan yan, guys. Look. Oh. Oh. Galing Disakan yan. Oh, look. Oh, ha. So, ganyan na tayo, guys. Magdahan-dahan lang tayo, guys. Ito na yung office ko, guys. <laughs> Ito na yung office ko. Ito, magtayo ako ng office din dito, guys. May silungan ako, guys. Yung bahay kubo ko doon, gigibain ko rin yun doon, guys. Oh. Hello, Dong! Bigyan niyo ako ng salapi. Magtayo ako ng bahay kubo dito. Bigyan niyo ako ng salapi. Bili ako dito. Pahingahan ko dito, oh. Dito. Pahingahan ko dito. Oh, yan. Kasi, doon malayo kasi, guys, eh. Ayun, nandun. Gagawin ko na yung chicken coop doon. Chicken coop yan, guys. Diyan. Yan. Pag na wala na yung ulan, guys, tag-init na dyan, guys. Mala na dito. Mala na dito. Eh, pag nagtag-ulan, baha dito. Yan. Di naman laging baha eh. Meron ding high tide, meron ding low tide. Minsan may low tide, minsan may high tide. Ganun lang. Ganun lang ang buhay. May high tide, may low tide. Oh. Hindi ka lang sige, sige lang low, high tide. Sige lang kag high tide, high tide. Oh, high tide, high tide. Ayan, oh. Tanim na ako dito, guys, oh. Yan, mga basura nila. Hindi ko pa nali kasi bawal mag bonfire. Makasunog tayo ng iba kasi bodega man yan, guys. Pag nagsunog tayo, kapa-kapa yan doon, makabayad ta.
Nga kuan man na siya, bodega sa Friendly Shop. Groceries. Mga groceries na diya, guys. Yang apoy pag nagsunog tayo, guys. Nako, tapos malakas ang hangin, delikado. Malakas ang hangin, guys. Oh, yan. Yan, banana ko, natubo na siya. Yan, banana, banana. Yan, banana ko yan, guys. May okra, natubo na yung okra ko, guys. Oh, kasi ulan-ulan dito. Hayaan mo muna yan, guys. Pag tumubo siya, bunga lang kunin natin. Yung bunga lang kunin natin. Yan na. Ha? Ha? Oh. Andun yung bahay kubo ko, guys. Hehehe. Ayan, may saging. Dati kong saging ito. Ayan. Ha, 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 ha. Silip-silipin natin, guys, yung saging ko, guys. Na. Oh. Kasi, payat siya kasi matubig dito. Look, may mangga pa ako dito. Mangga, hinog ka na ba? Mangga, mangga, hinog ka na ba? Ay, wala nang bunga, guys. Mangga na ano to, guys, Bisaya. Ayun. Hindi pa natapos yun kasi maraming ano. Ayun oh. Yung chicken coop ko dyan. Chicken coop yan, guys. Marami pang kakahuyin dyan. Marami pang kakahuyin. <laughs> Oy, iba. Natanggal na yung ano, guys. Ang saya-saya ko. Ang saya-saya ko, guys. Natanggal na yung malaking puno dito, guys. Ang saya-saya. Yehe! Kita na yung saging ko. Oh, yan. Yan, saging na yan, guys. Mamaya linis-linisin ko rin yan, oh. Nalilipat natin doon. Lilipat tayo ng saging doon kasi hindi na kayo namunga to. Hindi namunga yan. Mag-transfer tayo ng saging. Ayan, may nyog na rin tumubo. <laughs> May nyog na siya dyan. Ayan, wire na yan. Putulan, guys. Wala yan. Patayan, guys. Patayan. Ayan. Patayan dyan. Ayan. Patayan dyan. Yan, yan. Wala yan. Ah, patayan. O, diba? Ah, tingin ka lang, guys. Cheese. Yan. Diba? Look. May saging, guys. O, diba? Dito lang tayo. Walang init, guys. Look, walang init. Ang sarap. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Mga gabi to dito, guys. So, mga gabi. Gabi-gabi. Gabi-gabi. Ano yan? Gabi-gabi yan, guys. Oh. Ah, hi. Hi, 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 hi. Kunti na lang, guys, para makita yung kabila, oh. Oh, ayan.
Konti na lang guys. May pasok yung mga alalay ko guys eh. Mga alalay, wala pa. May wala pa sila nagpunta guys. Kasi may pasok pa sila. Pag walang pasok, pupunta yung mga alalay ko. Mga alagad, mga alalay. Oh. Ayan, tatatan. Oh, diba? May saging na siya guys. Yung saha, i-transfer natin doon. Magkuha tayo ng saha, i-transfer natin doon. Kasi 1 year lang yan eh. 1 year lang yan, namumunga na yan. Makatikim na tayo niyan. Oh. Mag 2 months na ako dito guys. Yehe, mag 2 months na ako. Oh, di ba? Oh, wala na ang tubig oh. Malubong-lubong tayo guys. Ay, malubong-lubong tayo dire. Kay oh, ana na siya guys. Oh, di ba? Masaya. Ang saya-saya. Ayan, saya-saya. Ayan, may niyog ka. Pag nagutom ako guys, kakain ako ng buko. Ay lang oh. May buko. Apat na niyog dito. Ayan, apat na niyog. Oh. Kain tayo ng buko. Buko-buko pa more. Ayan. Oh, ayan. <laughs> Ayan, ayan. Dito tayo. Dito yung office ko guys. Dito na ako magwo-work. Working. Yan. Lagyan ko ng manok ditong Bisaya. Mga manok na Bisaya. Kasi kakain man sila dito. Oh. Kakainin man nila to. Yung mga damo-damo. Nagdadamo. Nagdadamo yung mga ano eh. Chicken. Ayan oh. Pumapasok yung isa. Yung Carabao grass kinain nila oh. Yung mga chicken doon. Kaya pasok sila kasi nagdadamo yung yan. Nagdadamo yung mga chicken eh. Oh. Nagdadamo ng Carabao grass. Oh. Dadamo din sila guys. Ayan. Yung galay ko guys, loko. Oh, may galay na tayo dito. And pakain din yan sa manok. Yan mga galay yan guys. Pakain din yan. Kaya lagi lang ulan. Ulan-ulan lang. Ganyan lang talaga. Oh, yan. I-record ko to kasi pag lumaki na yung saging, i-record ko rin. Marirecord ko rin yung saging natin. Oh. Diba? At least mayroon tayong harvestin na natin yan.
Nagtanim pa ako dito. Saging pa. Dito, saging pa, madami. Ay, mga saging niya, may transfer ko dito. Kasi dito, mataas-taas dito. Kasi nilagyan ko, tinambak ko dito eh. Nagpatambak ako 10 truck dito, guys, dati. 10 years ago, nilagyan kong panambak dito. Yan. Kaya mataas dito. Nagtambak ako dito, nagload-load ako ng mga panambak. Binili rin natin. Kasi, ayan, yung, eh, nagkalamidad dito. Lahat naman na lugar merong kalamidad. Sa din naman lagi-lagi, lahat may kalamidad. Weather, weather din. Weather, weather rin, guys, di ba? So, dito na lang tayo, guys. Kay mahaba ng aking vlog. Oh, record, record. Subscribe to my channel. Like and share. Bye. Ingat kayo. Amping.